Mabuhay, magandang araw. Bilang pagdiriwang sa Cerebral Palsy Awareness and Protection Week, mga kababayan natin sa Caraga Region, mas pinalawak pa ang kanilang kaalaman hinggil sa sakit na cerebral palsy. Narito ang buong ulat. Mas pinaigting at pinalawig pa ng Regional Committee on Disability Affairs sa pangunguna ng Department of Social Welfare and Development Caraga ang paghahatid ng mahahalagang impormasyon para mas maintindihan ng publiko ang iba't ibang health condition, lalo na ang may cerebral palsy na isang neurological na kondisyon na magdudulot ng hirap o kawalan ng balanse at normal na paggalaw ng iba't ibang parte ng katawan. Ayon kay Shika Lansang, Registered Occupational Therapist at Certified Developmental Play Practitioner, maiiwasan ang pagkakaroon ng cerebral palsy sa mga sanggol kung matututukan ang kondisyon ng mga buntis at maaari rin itong maagapan sa tulong ng early detection sa pamamagitan ng ilang medical o assessment test. Binigyang diin din ng D S W D Caraga na hindi nakakahawa ang cerebral palsy at ang mga nagkakaroon nito ay may karapatan ding mamuhay ng walang diskriminasyon.
Recognize their rights na part sila sa community and they have um, uh, they have their skills, they have capacities, they have different talents and that
Dako kay siya nga tabang pag-abot sa paghatag niya sa information about anang um, physical disability sa bata nga mo mo detect kung ang imong anak or one of your family members naay cerebral palsy.
Ngayong taon, ipinagdiriwang ang ikadalawamput isang anibersaryo ng Cerebral Palsy Awareness and Protection Week mula September sixteen hanggang twenty-two, alinsunod sa Proclamation Number eight five eight na nilagdaan ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Jennifer Peña Gaetano ng Philippine Information Agency Caraga para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Samantala, narito na ang mga nangungunang balita ngayong linggo sa Caraga Region, hatid sa inyo ng CaragaInfocusNews.
Upang maiwasan at mapababa ang kaso ng dengue sa syudad, mahigpit na ipinapapatupad sa mga barangay ng lungsod ng Butuan ang dengue prevention measures kung saan personal na binibisita ng barangay health workers ang mga bahay-bahay para sa pagbahagi ng mga flyers, pagsasagawa ng information campaign, fogging at pati na rin Oplan Taob. Hinikayat din ang mga mamamayan na magtulungan at pagsunod sa five S strategy o search and destroy mosquito breeding places, secure self-protection, seek early consultation, support fogging and spraying, at ang sustained hydration.
Ang probinsya ng Agusan del Norte, kabilang ang walong bayan nito, ay nakatanggap ng Green Banner Seal Compliance Award mula sa Regional Nutrition Council ng Caraga. Kabilang din sa nakatanggap na nasabing award ay ang tatlong Focal Nutrition Focal Points na sina Emeline Flor L. Fabiana, ang District Nutrition Program Coordinator, Janet O. De La Sena ng Tubay bilang Municipal Nutrition Action Officer at Merlita C. De Lapa ng Barangay Cabayao at Tubay bilang Barangay Nutrition Scholar. Sila ay kwalipikado para sa National Level Validation. Tumanggap ng Mobile Primary Care Facility Vehicle ang probinsya ng Agusan del Sur mula sa Department of Health sa isinagawang seremonya kasama ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Pier ten, Manila North Harbor Port sa lungsod ng Manila nitong September twenty. Tinanggap ni Chief of Staff Josephine Ambungan bilang representante ng provincial government ang nasabing pasilidad. Malaking tulong ito lalo na sa mga Agsurnon para sa pagpapatibay pa sa mga programang pangkalusugan ng gobyerno at sa pagpapatupad ng Universal Health Care. Bumisita sa tanggapan ni Surigao City Mayor Pablo Eves L. Dumlao ang mga opisyales ng CODESPA Foundation kamakailan lamang upang talakayin ang mga potensyal na proyekto na naglalayong mapabuti ang kabuhayan ng mga magsasaka at mangingisda. Ang CODESPA Foundation ay isang international non-profit na organisasyon na nakatuon sa pag-unlad ng pamumuhay ay aktibong gumawa ng mga inisyatiba na nagtataguyod ng agrikultura bilang isang masiglang sektor sa negosyo. Ang kanilang pagbisita ay nakatuon sa paglago ng seaweed farming at paglikha ng mas maraming oportunidad sa kabuhayan para sa lokal na magsasaka at mangingisda. Ipinagdiwang ng Bislig City ang inaugural flight ng Leading Edge Air Services Corporation na nagbukas ng direktang ruta na nag-uugnay sa mga lungsod ng Bislig at Cebu. Ang bagong ruta ay inaasahang magpapabuti sa pagkonekta sa pagitan ng Bislig at Cebu na magdadala ng mabilis na paglalakbay at mas maraming oportunidad para sa kalakalan at turismo sa lugar. Ang pakikipagtulungan sa pagitan ng Leading Edge Air Services Corporation at lokal na pamahalaan isang patunay ng pagnanais na maisulong ang pag-unlad sa Bislig City. Ang mga barangay information officers o B I O sa probinsya ng Dinagat Islands aktibong sumali sa Provincial Information Convention twenty twenty-four noong ikadalawampu ng Setyembre sa Emergency Operations Center ng probinsya sa bayan ng San Jose. Bilang pinakaunang pagtipon-tipon ng mga isang daang barangay information officers mula sa pitong bayan sa probinsya na isinagawa ng Provincial Information Office at Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Dinagat Islands sa pamumuno ni Governor Nilo P. Demerey Junior Hinubog ang mga partisipante sa kanilang mahalagang tungkulin sa adbokasiya laban sa fake news, lalo na sa pagbibigay sa komunidad ng tama, tumpak at napapanahon na balita tungkol sa mga sakuna o disaster.
At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region ngayong linggo. Abangan ang mga pangunahing balita sa susunod na Sabado dito pa rin sa CaragaInFocus News, hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito si Jennifer Peña Gaetano. At para sa iba pang mga balita, huwag kalimutang i-like at follow ang aming Facebook, X, TikTok at YouTube.